Pasado alas onse ng umaga, sa isang mall sa South, isang surveillance ang nakatakdang isagawa ng BITAG Investigative Team. Okay, malinaw muna. Let's go. And then we'll separate, and uh, I want to see exactly how you guys gonna go and make sure that every video is available on him makuha. Ha? Matapos ikutan ng grupo ang aming target area, agad kaming bumalik sa aming parking area ng mall upang muling magplano. Pero maya-maya isa-isang nagdatingan ng mga operatiba ng SWAT ng Las Piñas Police. Okay, just a minute. Si Ben Tulfo! Itinawag daw sa kanila ng mga nerbiyosong gwardiya ng mall ang dalawang kahina-hinalang sasakyan ng BITAG. Survey. Alam ko na. Nagsa-surveillance kami. Paki, paki, pakialis yung mga grupo mo, ano? Halika, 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 sandali, halika, sandali. Nakatimbre kami sa... Meron kaming sinusurveillance.
Pero wala
Wala, wala. Hindi namin ito pabilisin kung hindi kayo sinusurveillance. Pakisabi, sino yung mga kasama mo? Papuntahin mo rito. Papuntahin mo rito. Halika. Halika, halika. Good morning.
Medyo pa yun.
Pwedeng pakialis ng mga tropa ninyo. Sinisira niyo ang aming surveillance and case build-up na ginagawa.
So, sir, kasi ganito sir, may may
Hindi, naintindihan ko na. Kasi magkakaroon tayo ng problema rito. Baka magkakarating, masusunog yung ginagawa natin.
eh, ang naging pala sir, kasi dapat eh, na, dumaan muna sir sa presinto para
Hindi, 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 hindi namin dapat dumaan sa presinto. Hindi namin trabaho sa BITAG dumadaan sa presinto. Congratulations, thank you. Hindi, maganda yung ginagawa nyo. Ay, uh, kasi lahat nakikita ko sa camera eh. Alright, so walang problema. Tell, uh, sino pinaka, ano ninyo?
leader, si Colonel Santos.
Oh. You have him on the phone?
Ah, cellphone sir.
Oh.
Sorry sir, ah,
Hindi, wala. Ginawa mo trabaho mo.
oh.
Okay. Alright, may ginagawa kami. And sa amin lang, hindi namin pwede sabihin kung ano sinusurveillance namin. Ha?
Saan yung tactical operations niyo?
Yung pinaka-headquarters, sa main headquarters.
Saan yan?
Dito sir, sir.
Pagkatapos mamaya ng konti na ginagawa namin, Bob, dadaan kami.
Yes.
Let me do our job. You did your job. Congratulations.
Yes, sir.
All right.
Alright.
Thank you.
Yes, sir.
Okay, sige. Kabahagi na ng trabahong ito ang malagay sa peligro. Kaya ugali na ng BITAG ang laging handa sa bawat pangyayaring maaaring maganap.